Shout out nga pala kay Mr. Alberto Bacolod. Hindi pa po tayo nakasahod kaya hindi pa po tayo nakakapamigay. Ilang dollars pa lang po yung ating nalilikom. Pati yun sa ating isang channel. Ganun din, hindi pa po tayo nakapuno ng ating $100, no? Kaya wala pa tayong pamigay-migay ngayon. Tapos, mabuti ko sana kung hindi kami nagpapagawa ng ating tindahan na bago. Makakapamigay na sana ako kahit mapakunti-kunti, no? Tagto 200 pesos lang. Kahit magpipili ako ng limang tao na mag-share ng ating vlog. Kaso lang guys ay ano pa talaga tayo ngayon, yung tipid-tipid sa pera ba, <laughs> ganun. Kaya next time at makaluwag-luwag tayo, makapag-share din tayo ng ating blessing sa araw-araw na dumating, o diba? Soon makakapamigay tayo guys, no, pag makaluwag-luwag na talaga. O siya, dito muna tayo sa ating video. Ito yung video natin kahapon ng hapon. So ayan na pala yung nagawa nilang bakod, no, at medyo malapit-lapit na talaga matapos yung ating bakod. Ayan, at dito muna sinimulan magbakod guys kasi nga yung mga lupa at madadaanan ng tao. At saka yung hose na yan na galing dito sa ating CR pababa doon ay nag-crack siya dahil is naapakan, kaya kailangan unahin dito, no?
Para mapatag na rin yung aming madaanan papunta doon sa aming bahay kubo kasi minsan nahihirapan talaga kami dumaan dyan dahil is yung ano, yung lupa ba. Ganyan, no, parang mga hinukayan, kaya pinapauna ni Papa Udon dyan para ma-plastar na daw yung ano, yung lupa dyan at papunta na doon sa baba. So ibabakod na natin yung ating bahay kubo, kahit bahay kubo lang, ang importante ay nakabakod na kasi marami talaga dito sa amin ay yung mga gamit namin ba ay nagkakawala-wala na dahil nga marami pumapasok doon sa likod dumadaan, tapos dyan naman dumadaan, kaya kailangan na talaga natin ibakod yung ating bahay minsan pag naalis kami, walang tao dito.
Ayan, napakadami kasi minsan yung mga gamit namin na nagkanda wala-wala dito sa aming bahay, kaya kailangan natin ibakod yung ating bahay para safety na. Tapos, ayan na guys, ang nangyari kahapon na tapos nilang pag-tiles, no, sa baba, tapos bukas naman doon sa taas. So, ito naman si Mr. Alberto, ayan, yung sukli niya, may binili lang siya dito sa ating tindahan, no. Ayan, at nanghihingi na siya ng ano guys, yung ating sahod ba na pamimigay. Kaso lang, ay hindi pa nga tayo nakapagsahod dahil yung ating dollars ay hindi pa napupuno, no. Hindi talaga tayo papasahurin ni Lolo Mitz kung hindi talaga mapuno yung ating $100. So, soon, at makapag-share tayo. Ayan, hindi wala, kaso lang, wala pa tayo ngayong sahod, no. Yung ating pinapagawa ng ating tindahan ay inutang ko lang yan. Kaya ay budget talaga, no, dahil ay inutang lang, budgetin natin sa ating tindahan na maayos, pati rin dyan sa ating tindahan na maging maganda ba yung ating tindahan ba na
ano katulad ng gigibain ay nakatiles. Siyempre gusto ko rin na bago din gibain ay nakatiles at na maayos na yung ating tindahan at maluwag din. So fast forward na nga tayo dito tayo sa aking ginagawa, no. Ayan. Nagtitinda habang nagluluto dahil wala dyan si Papa Udo, nandun sa school. Nagpintakasi siya dahil is kailangan na daw magpintakasi dahil nga ay hindi rin ako nakakapunta pagpintakasi guys. Kasi nga ay panhulog din namin sa card ngayon, kaya inaasikaso ko yung card, inaasikaso ko yung tindahan, inaasikaso ko yung kusina. San ka dyan, Char? <laughs> O diba, patakbo-takbo ako ngayong araw na ito dahil minsan ay sumisigaw si Alter at biniling ko talaga si Alter na bantayan niya yung tindahan at sumigaw siya pag may nabili. O diba, takbo na naman ulit ako doon at nagtinda. Ayan. Kasi kung antayan ko pa si Papa Udo na umuwi dito sa bahay namin guys, ay naku, baka maabutan na kami ng siyam-siyam sa aming ipapakain na pagkain doon sa ating trabahante, no. Ayan, at ano din minsan ay tinatawag ako doon sa tindahan dahil nga mayroong naghulog sa card, dahil nga panhulog din namin sa card ngayon. Ay naku talaga, multipurpose talaga tayo ngayong araw, pero kinaya ko talaga, no. Patakbo-takbo dito, ayan, tapos balik na naman dito sa kusina. Nakalimutan ko pa nga dyan magsaing, buti na lang talaga ay tiningnan ko yung isang kaldero ay wala palang sinaing, kaya ayun, nagdali-dali nga akong nagsaing. So pati yung mga lamas, no, ay hindi na ako nagisa-gisa sa ating munggo. Ayan, hiniwa-hiwa ko na at isinalang ko na yung munggo. Pinalambot ko na yan kanina pa sa pressure cooker, tapos hinabol ko lang yung karne na ano yun, ribs yun guys, yung aking isinahog, no, kunti lang naman yun. So ayan na nga ang ating mga lamas diyan, hiniwa-hiwa ko na at binibilisan ko talaga diyan kasi minsan ay yung mambibili natin doon sa ating tindahan, sayang naman kung hindi natin bintahan. Tapos ayan yung ating paksiw din, no, na may gata, masarap din yan. Nag-crib ako ng paksiw na may gata, kaya ayan. Ayan na nga yung aking suka, nilagay ko na dyan sa, ano, sa gata para hindi na nga ako maglagay ng tubig. Tapos ayan, palingon-lingon nga ako sa likod bahay dahil minsan ay may tumatawag sa akin na pabili, pabili, pa GCash, pa cash in. Kaso lang wala naman tayong cash in ngayon dahil wala pang laman yung ating GCash, dahil yung aking laman ng aking GCash guys ay binabayad ko yan doon sa aking utang sa harina ba, dahil yung ating harina ay inuutang ko lang din. Tapos ayan, biniling ko na yan si Alter na sisigaw na siya man ulit, no. Sinasarado ko lang yung aking tindahan dyan guys, kaya pag nasigaw si Alter ay natakbo agad ako dito sa ating tindahan. Ayan si Alter, sinasabihan ko yan siya dyan na tawagin mo talaga ako kasi minsan kanina ay wala talaga. <laughs> Hindi siya nagsigaw, no, kahit may bumili <laughs> kanina ng sigarilyo, hindi siya sumigaw. Ay hinayaan niya lang mag-ingay yung nabili. So ayan, medyo malambot na at malapot na yung ating munggos. Lalagyan ko pa yan siya dyan ng sotanghon at saka yung pichay. Dahil wala tayong malunggay.
Pichay na lang yung aking inilagay. Hinati ko lang yung pichay guys. Inilagay ko rin yung iba dito sa ating paksiw na may gata. Tapos may talong. Ay naku, sarap. Ang daming makain.
Sira na naman yung ating diet ngayon. Pero hayaan mo na. Minsan lang naman tayo nakakain ng medyo marami-rami, no? So ayan na nga guys yung ating paksiw. Si Papa Udon dyan ay hindi pa din dumadating. Kaya patakbo-takbo pa rin ako dyan. At buti na lang talaga na nakapagluto din agad ako at nakasala nga ng ating paksiw. Ayan. Kaso lang ay yan ano talaga, tagaktak talaga yung aking pawis dyan, no? Ayan na yung ating munggo, medyo malambot na, pati yung ating karne. Kaya ayan, mabilis lang naman yan malambot kasi naka-pressure cooker siya. So pati yung ating paksiw, ayan, ang bango-bango niya guys. Pero mamaya na ako kakain pagtapos na silang lahat kumain dito <laughs> sa atin. Ganyan ako, pakainin muna natin yung ating mga ano dito bago tayo kumain. Pero minsan ay hindi rin natin matiis, no? Ay kumakain din ako pag halimbawa ayaw ko na mag-fasting. Nagpa-fasting nga ako dyan, kaso lang guys ay natanggal yung aking pagka-fasting dahil nga ay wala dyan si Papa Udon. Ako na yung nagtikim-tikim, no? Ayan, tinikman ko na yung ating mga ulam para ox na ox na, wala tayong taga-tikim ngayon. Kaya ayun, yung ating fasting ay <laughs> hindi na pagpatuloy. So ayan na yung ating munggo. Medyo marami din yung sabaw kasi masarap yung ating munggo pag may sabaw-sabaw. Favorite yan ni Ate Drone B. So ayan na nga, nagsaing na nga ako dyan. Tapos na natin na naluto yung ating mga ulam. Tapos wala pa palang sinaing. <laughs> Kaya ayan, dali-dali akong nagsaing. No, mabilis lang naman yan maluto yung ating sinaing. So, at dahil tapos na ako magluto ng ulam, kaya ayan, pumunta na ako dito sa kabilang bahay. O, dito pala sa baba, kabilang bahay. <laughs> At nag-CR ako. So, ayan na yung ating tubo na galing doon sa taas ng ating CR doon sa ating tindahan. Ang haba-haba papunta dito sa likod bahay, pati dyan sa ano, septic tank, no? So, ayan. At ayan na nga, binabakuran na natin dito. Likod bahay na namin to dito, guys. Ayan, may daanan yan dyan. Yan, daanan yan dyan. Ayan, pinapabakod ko na talaga, no, dahil is marami talagang mga ano dito, yung malilikot yung kamay ba, mga pasok na lang at maano na lang dito sa ating bahay dahil yung aming bahay ay pa daming ano, daming lusutan ba. Kaya ayan, pinapabakod ko na kahit bahay kubo lang <laughs> yung ating bahay nito. So ayan, ang ating mga trabahante, ganadong ganado na naman magtrabaho dahil may mga sahod yan sila, char. <laughs> Pati si Mr. Alberto may sahod yan. So sila kuya tapos na nga mag-tiles doon sa baba, eh dito naman sa taas. Ayan, parang same at ginaya lang din sa ating lumang tindahan, no? Tapos ayan na nga yung aming AO, yung aming account officer, dumating na at magkokoleksyon na ng aming mga panghulog sa card. Ayan, at medyo maaga ngayon si ma'am dahil nga
Meron pa daw siyang center na pupuntahan. To, fast forward na, ayan, at nag-ano na nga ako dyan, guys. Nagsandok na ba kasi nga is para kumain na sila. Ayan, sinasandukan ko na yan sila, guys, no. At dito lang muna sila kakain sa ating sala dahil is doon sa tindahan ay walang mesa. Kaya ayan, dito ko lang naman sila pinapakain, no, para mamaya ready na sila. Bahala sila, basta tinawag ko na yan sila isa-isa dyan para kumain na sila. At ayan nga, at pasensyahan nyo na, no, dahil maingay yung ating paligid. Naghihiwa pa sila ng tiles dahil hindi pa tapos yung CR pala. Ayan. At saka ayan na yung ating ulam. O, di ba busog na naman ulit yung ating mga trabahante ngayong araw na ito. Ayan, shout out nga pala sa inyo, char. <laughs> Oh, pati yung kaklase ni Kuya Diritz, nagsama din siya dito sa bahay natin. Shout out din sa iyo, Intoy. Kung sino ka man, <laughs> hindi ko tuloy na ano si Kuya Diritz kanina, natanong kung sino yung pangalan ng kanyang kaklase. So ayan na si Kuya. Nag-ano na sila. Nagsikainan na nga. Ayan, pati yung kaklase niya nagsikainan na rin. So ako balik na ako dito sa tindahan. So yun lang.